Ha?
Nasa tubig sa ilawom oy.
Bawa pa ning tabaya.
Hello mga buddy, welcome back again to my channel. So sa mga buddy ko dyan na di pa nakasubscribe sa aking YouTube at di ka man nakafollow, ayun, isubscribe na at paki-follow na rin. At huwag niyo pong skip yung mga ads na lumalabas sa aming mga videos kasi yan po yung sumasahod sa aming mga content creator mga buddy. Salamat sa inyo. So for today's vlog mga buddy, so ito na yung ating mga tinanim na mga talong buddy. So sa mga buddy ko dyan na nakatira sa mga urban cities no, ay pwede nitong gayahin para makatanim-tanim kayo. So maghanap lang kayo ng mga substrate tulad ng mga vermicast. Kung merong nabibili sa inyo, ay halo niyo sa lupa at pwede na kayo magtanim. Good business ideas yan buddy. So meron naman tayong konting problema dito buddy kasi itong ating jetmatic ay hindi makahigop ng tubig. Sa init naman ng panahon ngayon buddy at palagi naman tayo nga gumagamit ng tubig pandilig sa ating mga bagong tanim na mga talong. So siguro ay naipit ito na ubos na yung tubig sa ano buddy. So atin pa rin subukan buddy, baka nakapundo na ito kagabi kasi hindi na natin ito nagamit kagabi no, hindi na tayo nakapump. So atin lang subukan, wala namang mawala kung ating subukan buddy. So ito ang aming pinaka high-tech na electric pump buddy. So gamit yan buddy. Pak, salpak to the laibok niyan buddy. Basta nag-on na yan buddy, automatic na yan mag-andar. Ayun. So meron ganyan ba din ng mga manual, yung nakikita nyo sa mga puso. Yung tawag namin dito na puso na meron pa ba dyan sa inyo? Basta puso yan ba din? Yung kadalasan nakikita nyo sa may mga balon-balon. So ganyan. Pero sa amin ba di, tamad kasi kami. So electric yung aming ginagamit na. Ayan, high-tech ba? So ganyan yung puso ba di? Oh, pakita ko screen. Ayun, ganyan ba di? Ang puso. So ayan ba di ay wala talagang nahigop na tubig yung ating jetmatic kung kaya't gamitin na natin ito ng technique to the laibok. So ayan ba di, ito yung technique namin na tinatawag na katin. So hindi ko alam kung anong tawag dito sa Tagalog, basta ito ay katin ba di, ginagawa ito para makahigop ng tubig yung mga pump. So ayan ba di, gamit lang yung tubig at yan, ikatin lang yan at tanggalin yung kanyang adapter. So kukuha lang tayo ng tubig dito sa ating gripo ba di kasi meron pa naman tayong pundo. So nakapampa tayo, hindi pa naman naubos ito lahat. So ayan ba di, mga konti lang, hindi lang kaano karami, mga isang kabo lang siguro. Uigo na yun ba di, pang ano, katin lang. So ayan ba di, kinuha ko na. Malalaman naman ninyo ba di kung napuno na yung jetmatic kasi muapaw yan ba di. At pagkatapos yan ba di, ay atin itong i-on. At saka tingnan natin kung makaakyat ba yung tubig. So yan ba di, please keep on watching.
So yan buddy, ay nakita niyo. So napakarami ng tubig. So mayroon pa lang na higop na ano, tubig dyan, no. So nakapundo ito kagabi. Hindi nyo namin ito ginamit. So okay pa to buddy. Siguro ay ating lang itong padugangan ng kalot. So atin lang itong padugangan buddy para malakas talaga yung tubig kasi gagamitin natin ito sa pagdilig sa ating mga bagong mga tanim na mga talong. Ito kasi napaka-importante talaga nito buddy. Kung meron kang mga tanim-tanim, mga garden, ay dapat ay meron kang available na tubig na pagkukunan ng dapat ay malapit lang para hindi ka mahirapan sa pagdilig. So ayun buddy, ay ating titingnan din yung mga <clears throat> kaibigan natin na naapektuhan din sila sa init. So naubusan din yung kanilang mga balon. So dito sa amin buddy, halos lahat ng mga kabahayan na mayroong mga balon ay naubusan ng tubig. So ating kumustahin yung ating mga kaibigan dito, no. So tara, samahan niyo ako. Malakbay sa tirahan nila Boss Yuli. Pupuntahan natin sila buddy. So yun, please keep on watching. So dito ba, dito yung kanal sa niya. So kung meron ng aga si irrigation ba di, kapag ay nag-rice farming na tayo, meron tubig dyan. Kung meron na pundo yung dam, so dyan dadaan yung tubig. So napaka-importante dyan ba di para makapunta yung mga tubig na galing dam sa ating palayan. So ayun, salamat sa support sa gobyerno na ginawa nila yan ba di para sa ating mga farmers. So ayan ba di, ito na yung bahay nila Boss Yuli, Boss Amo, Boss Amigo.
Dakuan, lakatan, lakatan ni wala.
So ito yung aking pinakagwapo na ano, pinakagwapo na kaibigan, Boss Yuli.
Ah.
Ayan. Naghukay sila ng tabay bade kasi naubusan na yung tubig. Ayun si Boss Yuli, siya yung nasa taas, siya yung taga-alsa sa mga bato.
Hawa na ko.
So tingnan natin bade oh.
Ah, kumubawa ni.
Ito na kanyang balon.
<laughs>
So napailan na ito ng hollow block bade. So meron na itong kunting mga tubig. Meron ng tubod pero kunti pa lang, hindi pa lang gaano kalakas, pero palakasin pa nila yan kasi gagamitin nila yan pang meron kasi silang mga baboy, ganyan, mga tanim-tanim, at saka pangligo, ganyan, konsumo.
Di, wa ka ni. Ha?
So, ayun, dapat ay mas malakas pa dyan, bade.
Musod buga to ilam.
So, ayun, hinukay na, no.
Ay kadon siya to napagubkob sila.
So, ang ano dito, bade, Yung araw-arawan sa swelduhan sa tao dito sa paghukay ay nasa 650 at to 700 pesos.
Wa mo tongha
Ano, yun yung rate nila. So walang libre yun. Kung libre ba din, nasa mga 600 or 500 pesos. So okay lang yun ba di para magkaroon tayo ng tubig kasi kung walang tubig ay napakahirap talaga ba di. Mas maganda ba di na meron tayong pagkukunan ng tubig, lalo na kung meron tayong mga alaga, mga hayop, mga baboy, kasi napakahirap talaga ba di magigib ng tubig sa malayo. So mas maganda ba di, yan lang sa malapit, available source lang, no? Sa atin lang, hindi na tayo manghingi ng tubig sa iba nating mga kapitbahay para hindi na rin tayo mahirapan. So sayang na yung panahon ba di kapag ay ano, so mas maganda, meron tayong kaugalingong tabay para mas maganda. So ayan ba di, ito yung gamit nila. Yung panghukay, bundo lang, tsaka yung pangsaka sa mga dapanas, yung mga lupa, itong kaldero. So ayun, napakadali, napakasimple lang ang kanilang equipment. So ayan ba di, please keep on watching.
Nang nagpakusog. Di mo mutuot ang bundok.
Sabi ko di hago, hago.
Di mo
Kajigjig ko suga so kajigjig atong tubig jud eh.
Gigiyok ba de?
Hindi kanang bitaw mamubo sila nga tag ang baril ana nila mahurot tag unom kada adlaw. Ito mamubo ba nang taong ni ja?
Ah.
Di ka pa mahurot?
Grabe kuya, walang tubig ha. Karaan ang tubig.
Ha?
Karaan ang tubig.
Katong wa aksyon nagakuha na eh. Wa na igi. Pero nakapuno pa man ron.
Kumukuha na lang tubig.
Ha?
Di man tulingin. Kwadrado.
O kwadrado.
Kwadrado.
Lain man tong
Dako man dili, mas pa dito.
Ah, gamay ra ni.
Sige.
Nga kuan siguro.
Mapawanog to kasi nga tulong lupa ko to.
Manaro na po to ane. Nanay nga na boss, dakan ng mga kuan. Nanay.
So ayan ba di, sa kapitbahay din nila ay meron ding naghukay ng balon. So ayun no, kitang-kita niyo naman yung mga lupa, mga dapanas na nakalatag dyan. So halos lahat talaga dito sa amin ba di ay nagkaubusan na ng tubig dahil nga sa init ng panahon ngayon. So siguro mga 3 months so siguro sa amin ba di ay ano, palaging init. Yung mga ilog namin dito, yung dam, yun, wala na ang tubig, nagkaubusan na talaga ba di. So saan na kaya kami kukuha dito ng tubig? Nga, yun, pahirapan na talaga ang aming sitwasyon namin ngayon ba di, lalo na kapag yung mga body natin na umaasa lang sa pagsasaka ng palay. So yung mga body natin na kawanggawa talaga, na yan lang yung kanilang inaasahan, so maapektuhan talaga ang ilang hanap buhay. Kahit na sa amin ba di, itong amin meron kami mga tanim na mga talong. Napaka-abunda ng tubig kasi malakas yung balon na nandoon, no? Naming tinamnan ng talong.
So kahit na diniligan namin yung 2 times a day, naapektuhan pa rin yung bunga.
Ginagsukod dugangan kusang lupa. <laughs> Ah, bugoy do ba?
Lalo na yung ano, wala talagang pangdilig. So failure talaga ang kanilang farming.
Ha?
So napakalaking epekto talaga nitong init dulot ngayon sa ating lugar, aming lugar dito.
Kuha mo daghan ni noon. Ah, lagi lagi kanti ko noon.
So I hope na merong subsidies na government na insurance ba na kanilang gawin upang matulungan din yung ating mga kapwa farmers upang makabangon sila ulit.
Kana ba yan luka ni nga nagno?
Kasi ang gulay, itong farming ay malaking puhunan yung ininvest mo.
Biro.
So hindi mo naman inaasahan na ma-failure ito, hindi naman mo kagustuhan. So mas maganda na meron talagang suporta na galing sa government para mabawi-bawi naman yung gasto nito, buddy.
Ah, ko ito tabako la tabako to.
So ayun, buddy, tapusin na nila itong hukayin para magkatubig silang Boss Yuli.
Aluya sa tamo sa duman. Sa Mo to nga to tinubuag taong og nang kuan ba?
So si Boss Yuli gagamitin niya itong tubig na pang ano sa kanyang pangkarwas, yan, pang ano, pang inom ng tubig sa gamit sa ng mga kalabaw, baboy, yan.
Pila mo to kabok?
No, maraming purpose gamit itong tubig, buddy. So yan, buddy, ha, tapusin na natin itong hukayin. So please keep on watching.
Unsa palaha masud imo, boss, mubo ra. Kay mo.
Mubo, mubo jud. Di nga na pala di masod eh.
Katong putol din. Anong din putol?
Haba mo ni pala standard?
Di, pinutla na na.
Di pinutlan na eh.
Aming ana oh. Kabi ko katong pala para basak dito masud to.
Tapos humubo ka daw.
May naikis ako ano?
Asa?
Ni bang pisi ba? Oh.
Oo. Sabi ng trabaho, boss.
Ha?
Kalbo gasway nga ni.
Lain tong pisi nilang Marlon kay kanang pution, kanang abaka ba? Dili sakit, sakit, sakit man eh.
Lami, lambo. Pwede ito magkapalot.
Oh, kanim kapalot ning siya.
Kasi apelido ko na Marlon.
Lami ito.
Duitis.
Ah.
Kana pisi humok to birahon.
Asa man ang paliton ng anak?
Ubay ko no.
Asa ubay?
Ang sana kung mangububay, sal kay nang lang rulo.
Oh, dito gani ko pag kanong ning hubas na, ang giadto.
Silang
Dito Rizal?
Oh, ah boss. <laughs>
na
Posible na may tubig na na.
Ha?
Isa ra ko makainti kadupag may tubig.
na sa tubig sila mo oy. Di kong to ana ay ko ah.
<laughs>
Pero tanawon naman nimo sitwasyon sa juta. Ug sa to yung puntod pinakit nani tubig kunting na juta.
Katong ayol eh, punto do yun eh.
Sakto na mo ha. Nato sa patag.
Akatuloy dapat sa mungget.
Ah. Dito.
Patakon to. Kaya nakalitoy na puntod kita lang tubig na lang pa do ah. Nakita na mga 11 po.
<laughs> Gikan sa panas na.
Ah, puntod dyan, oh. Awa ng basa ka ni. Dili siyang nag isa ka pen.
Wa pa ng tubig.
Apa na? Kaya bilang adlaw pa na?
O si mana na kapin.
Si mana na? Kaya de.
Balik pa rin din. Ag kading kabo din na.
Di ka nagkabo og kaldero kay kuwag tubig.
Busyuli. Ngugkubay na sa karon. Nag
Oh, wa man lain no. Tabi ko na.
Nagmagpagas ako nog niya rong kuan, May 5.
Nga.
Kito.
Ah,
Bawo tinuod ba lagi? Oo, naingon naman to buko-buko sa anay itong dam. O may tubig.
Tubig ko nung asa mo.
Ija ko nung patabangan ko no jig-jig og sig ibong <laughs> patipas tubig atong basak niya. Kisumpay man ang kanaw sa ilang basak.
Di pa na ka na yun.
Ha?
Di pa na dali ng kanaw kay sa pagas sa tubig.
<laughs> Mo lagi.
Ubas mo suba.
Kadyo may pagas, ha?
<laughs> Suba na ubas. Numay nakatulusod. Nanang mo limaw na.
Asa sa basa?
Ang suba ka ng
Eh, tara.
Ay, ang mga sa ulo dapil kapag ngatuan ba. Okay, abi ko naon ng daot imong taong.
Wa. Inatiman na to.
Abi ka pa takan atag ma ka bunga to ha. Pilawatag na ng buhok. 2 kilo ba.
Ta.
Tik-tik namunga na ko ro.
Munga na. Kabaligya nagkuan.
Kabalik sana. Ay, ay, pak mo ba.
<laughs> Tutubako lang ka.
Tabako lang. <laughs> Dinotay na lang kita sila mga taong.
Isig nilibakay na.
Ah, di lima ka lang sa akan ang kajigjig.
Atay mga tawa na mga gagaw ba?
Sobra anak abonon. Dugay ray harvest na na inagbungad. Dugay ray mga 3 buwan 4 pa na na. Mga kuan ko mga murumudugnas. Agagit aron na di malas yun yung tubig.
<laughs> Mga gaba na ning libak na.
<laughs> Ano na yung tubig na ano na nila.
Ha? Bawo ni.
Hindi nga delikado na Pagday.
Ha? Ha? Di bitaw. Sang pito nimo di mo tingog.
So ayan buddy, ay salamat sa inyong panonood. So malapit na natin itong tapusin ng aking vlog. So salamat talaga sa inyong pagtingkilik sa aking mga videos. So ayun, kinailangan pa natin itong tapusin para Magkatubig na ito si Boss Yule sa kanyang bahay. So napakahalaga talaga nitong tubig, buddy. So ayan, buddy, ay please po subscribe to my YouTube at huwag niyo pong skip yung mga ads na lumalabas po sa aking mga videos kasi napakalaking tulong na po yan sa amin, mga buddy. At yun rin, ha, i-follow din sa aking Facebook page para naman marami na tayong followers doon sa ating Facebook. So salamat sa inyo, mga buddy. So ayun, God bless. Ingat palagi, buddy. Stay safe, keep hydrated. See you in the next video. Bye-bye.